Bukod sa surfing at iba pang water activities, alam niyo ba mga Agila Troopers na dinadayo rin ng mga turista ang campsite at Highlands Flower Garden sa Sitio Pigbaluyan, Jose Abad Santos, Davao Occidental para akyatin at pagmasdan ang buong kagandahan ng munisipalidad ng JAS. Ayon sa mga otoridad, ito'y daanan noon ng mga armadong NPA. Pero ngayon, isang ganap ng atraksyon at simbolo ng kasaganahan sa lugar. Narito ang report. Kung titignan sa mapa, nasa pinakatimog na bahagi ng bansa, makikita ang munisipalidad ng Jose Abad Santos, Davao Occidental o mas kilalang JAS. Kaharap lang naman ng JAS ang Dagat Pasipiko, kaya mainam sa matataas na alon ang karagatan nito na perfect recipe naman na hanap-hanap ng mga surfers at water sports enthusiast. Pero time out muna tayo sa tubig at mamundok muna tayo. Sabay-sabay na huminga ng malalim at humawak ng mahigpit dahil challenging ang daanan paakyat na sa kasalukuyan ay mga 4x4 na mga sasakyan muna ang makakadaan. At pawing-pawi naman ang buntong hiningang akyatan sa mapagmamasdan ng iyong mga mata. Ito ang campsite at Highlands Flower Garden sa Sitio Pigbaluyan, Barangay Caburan Small, Jose Abad Santos, Davao Occidental. Matataas at lunti ang mga bundok. Ang napakaasul na Pacific Ocean, malamig na klima ng hangin. Sabayan pa nitong nagagandahang mga bulaklak. Nako, ilan lamang ito sa mga sasalubong sa iyo dito sa tuktok ng kinukonsiderang highest peak tourism site ng JAS sa elevation na 746 meters above sea level.
Ang Pigbaluyan, sir, gina-promote mo siya as one of the agritourism tourist destination of Jose Abad Santos. And since the implementation of EO number 70 or the ELCAC, na ano na dyan, sir, na tayo insurgency free diri sa Jose Abad Santos, especially the Pigbaluyan. And of course, ginaauhag na mo ang tanan, especially itong mga adventurous nga tao nga dayon na mo sa Jose Abad Santos. Kay diri makita ninyo ang 360 overview of the municipality of JAS and the rolling hills of Jose Abad Santos. And you will discover more here sa Jose Abad Santos, Just in Jazz, Just Amazing.
Agila Troopers, alam nyo ba na sa likod ng napakagandang view na handog dito sa campsite at Highlands Flower Garden, dito mismo sa Sitio Pigbaluyan, Barangay Caburan Small, Jose Abad Santos, Davao Occidental, ay dating dinadaanan ito ng mga komunistang teroristang grupong CPP, NPA, NDF. Dito, tinatahak nila mula Jose Abad Santos, Davao Occidental, patungo sa Sarangani Province. Pero ngayon, sa paglipas ng panahon, kita nyo naman, Na ang dating dinadaanan ng mga armadong NPA ay ngayon isa ng potential ecotourist spot ng LGU JAS. Ito ang pinatunayan ni alias Buboy, isang former rebel at ngayoy isa na sa mga nangangalaga sa campsite.
Uban area ay mga kalaban dira, kwentro mi. Tapos kwentro mi diya, wa mi kay wa nay pagkaon mga sulod. Kwentro mi persani adlaw. Tag duha ka semana way kaon. Say gukod man gukod ang kalaban. Kami atras mi, pirmi. Ah, dili na. Di na sila gud mo gusto mo balik. Dili magbag-o man sila.
Sa paglipas ng panahon, unti-unting tinatrabaho ang Farm to Market Road sa Sitio Pigbaluyan, pagsasaayos ng potable water system nito. Kalakip na ang pagpasok ng mga training on organic vegetable production, pagtataguyod ng mga people's organization, ay nagudyat sa pagkamit ng tinatamasa nilang hangarin na insurgency-free Jose Abad Santos.
Ang tao nalipay ang mga tao tungod ani atong programa karon sa RPSB. Dayon ang RPSB pod nagatabang, halimbawa og kulang sila sa mga lahi mga patubig, gitabangan na namo, amo silang gikuanan. So nalipay pud dako nga sila ang relasyon sa PNP ug sa atoang mga nasa kabukiran nga mga kaigsuonan nagkahiusa nga isa na siya nga na insurgency free, nahilayo sila sa mga dawtang elemento.
Our direction now is from peaceful environment, we will have a conflict transformation. Meaning to say, magkakaroon ng ibang pananaw on how conflict is viewed, how to transform communities, how to become more resilient than before. So, yun yung gusto naming mangyari. And the province of Davao Occidental and doon sa other areas namin is very supportive of that.
Sa ngayon, patuloy na umaarangkada ang pamumuhunan sa JAS, kasabay ang potensyal na pagpasok ng mga investors, hindi lamang sa ibang lugar sa bansa, pati na rin sa international arena.